Ay. Oo,
Konnichiwa! Annyeonghaseyo!
parang John.
Saan ang tao?
<laughs> Parang siya, wey.
Shout out sa mga hotel. Shout out sa mga hotel.
<laughs> Okay, Pisay, dali na naman kayo. Ay, si Jeray.
Shout out sa mga hotel para sa kape si.
Ano?
Ay, si Parang Joey.
Walo kami. Walo kami, nahuli namin apat.
Ay, napadayo sa Ilihan. Kina Bro Frank.
Kahit pista sa inyo.
18 lang.
Ha?
18 lang.
Ah, 18 lang pala kasama si Parang Shaway.
Baka di mamaya eh.
Main bag.
Ah, ay, utol. Ah, si Parang Joey. Parang Joey. Oo,
Konnichiwa! Annyeonghaseyo!
parang hindi makangati. Nakasanglas pa. Si Kuya Emil, nauna na. Si Parang Ugi naman dulumipo sa ilalim. Sa ibabaw na lang daw magtatagpo. Sama din si Mang John.
Ayos niyo yan.
Sana kami ay makahuli. Layo sa dami pang naging abala.
Wala lang balingan dito sa
Naplatan ng motor. Naiwanan pa yung bag ko. <laughs>
Sabi na rin niyo ba?
Naiwanan na, iniwanan ko doon sa vulcanizing.
Oo.
Ay sabi ko, ihintayin ko rin sa labas. Ay mga rin sumunod. Ay na, wala na sa isip ko. Ay nung nakasakay na sa pick up, sabi ko ba, nasa kaya ang bag ko? Nakaw, nasa <laughs> may kakapatong para sa gulong. Ay di binalikan pa.
May first din na.
Ay, tinanghali na.
Ay pare, ganyan po.
First din maganda.
Ang problema kahit tanghali na kung laban ng labuyo ay mahuhuli pa rin.
Kaya ta para sa sabing pabalingag.
Natabunan na.
Oo.
Yan.
Pre, saan ang yung may daan?
Wow.
Daan na yung sa may mangga.
Ah, si Mang John. Kuya John.
Hindi may daan ng tao.
<laughs>
Saan niya? Papunta dun sa Atisan.
Kaya Gatar, kita na lang tayo mamaya sa update kung makakahuli at sana yung makahuli.
Oo, yun. Yung daan ng tao, yung kabilang kanan ng yung may mangga.
Hindi mga kanter, nakadaya tayo. Gamit ang bagong pangati, ang ating tagpas na pangati. Ang liit ka hunter nito, nag-uusiw. Kaya kanter, maraming salamat sa panonood nyo. Kung gusto nyo ganitong mga video ay huwag sana kalimutan mag-subscribe, like at click notification bell kanter para magkita ulit tayo sa susunod na video sa mga ating video na gaya nito. Okay, kanter. Kanter, nakatawa si parang Joey. <laughs> Nagpapahinga na. <laughs> Nakaisa na tayo.
Mga hunter, ano, sabi wala. Sabi ko sa kanya, tatlo yung mahuhuli niya rito. Nakaisa na siya. Ayan, shout out lahat sa mga ngati. Lahat ng group.
Oh.
Yan, ang karami. May natilawak doon.
Yan.
Ewan ko kung mahuhuli. Malayo-layo naman yun.
Malayo pa ibabaw na yan.
May kabila pa yan.
Nahanap pa tayo ng matatangadan. Baka makakatatlo. Problema yung mahahangin. Ay tumila ako ng labuyo. Sige, kanter mamaya. Yan mga kanter. Balik na tayo. Hindi tayo nakadalawa. Hanggang isa lang talaga. Yung isa kasi kanter ay hindi lumapat. Pero tutok na sana. Hindi pa masyadong nagalit. Pero kung maaga ka hunter yun, baka yun ay napalaban natin. Hindi natin nakita kanina si parang Joey. Yan. Ay, lusong na yata kaya bumalik na rin tayo dahil tanghali na, sobrang init na. Papahinga lang ang kanter at lusong na tayo. Tara. Ito kami. Kanter, update na lang kay mamaya kung nakahuli ang ating mga kasamahan. Ang ka-hunter. Ang ka-hunter, ang laking bayawak nito.
Mga hunter, ang luwang ng KTM dito. Medyo tinanghali nga lang kami kaya hindi na na-survey ng ayos. Pero ayos lang ka-hunter, nakaisa naman tayo. Sana yung mga kasamahan natin ka-hunter meron din. Mga ka-hunter, malapit na kami sa aming tagpuan. Sisikreto muna natin kaso nga lamang ay nauna na si Parin Joey. Malamang na alam na rin ng tropa. Pero sana ka-hunter eh meron din ng ibang kasamahan namin. Mga kasama ko dito. Sana ay may huli din. Para naman masaya. Malapit na kami ka-hunter sa tagpuan. Mga ka-hunter, iharap ko yung camera sa para makita nyo kung ano sila. Kung nandun na. Napatagal nung kumati si paring Shawie. Sana may huli siya. Paring Joey naman dun sa taas.
Hunter, wala na sila dito. Kumain na. Nasa baba na. Hey, Hunter. Baba na rin tayo, Hunter. At wala na sila dito. Bumaba na rin sila. Tara, Hunter. Hunter, di na kami dumayo sa taas.
Ako yung sabi ko ilalambang lang.
At hindi ko akalain ng mga kakahuli lahat ang apat pala, apat.
Dirikan doon sa akin.
Aray, parang okay, nakahuli yan. Aray, si Kuya Emil. Yan, ang huli. Yan, si Bro Frank. Nakahuli din yan. Ay, <laughs> walang huli si Kuya.
Walang huli.
Pero nung karaang linggo may huli yan. Parang siya, wey.
Shout out sa mga hotel. Shout out sa mga hotel.
<laughs> Okay, Pisay, dali na naman kaya. Ay, si Jeray.
Shout out to sa mga hotel para sa kapisi.
Ano?
Ay, si Parang Joey.
Sa mga hotel na dali, sa talagan.
Walo kami.
Sa talagan.
Walo kami, nahuli namin apat.
Hati.
Medyo pangit yung spot, no? Apat.
Tanghali pa na.
Ano?
Naplatan pa.
Naplatan pa, tanghali, sinundo ko pa sa ano yon? Batangas City yata yun. Pinamukan.
Pupunta lang kami sa bahay ng aming dinayo.
Bibidyo tayo, video.
Makapagpahinga. Okay, Hunter, magagaya ka na at pauwi na. <clears throat> Video. <laughs> Kuya Emil, nakachamba pa. Ang galing talaga. <laughs>
Kailangan eh, kailangan. At yung mga kasama may dakip.
Ay, doon pa eh.
Habol eh.
Oh. Matuktukan na yung.
Ay, doon ko na.
Pag na isang taon, di naman nakakati eh.
Usok din yung pangati ninyo pag inabot na rin sa laki na rin.
<laughs> Pilit na lang na eh.
Hunter, inabot na ng gabi. Uuwi na.
Ay, papasok ko sa loob ang aking bata at magulo. Oo, hindi na magpangit. Tayo lang. Pre, paano nga? Ay, inay! Pauwi na kami, inay! Shout out, inay!